Tad! Atagi ang motor, oh, brum brum.
Tad.
Tad! Sus ka gwapo. Mm, nalay ko to.
Kasimangot.
Tad! Psst. Ay na. Psst. Ay, gwapo. Luguson na lang ka, ka namo. Kaso lang, di pa pwede. Ay, basig maluyak ka. <laughs> Nawang, nawang, nawang.
No.
Shh. Nag-unsa ka diha? Be, diri tanaw, be. Diri tanaw, be. Diri tanaw. Tad. Atad. Shh. Tadoy. Atadoy. Tad, tad. Ay, na, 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 na. Oy, nana po isa. Isa ka bilatra. O, brum, brum. Sige na. Kaya na mag-drive. Dali na. Jilat. Mag-drive na. <laughs> Bugira ka, bugira ka, bugira ka. Mura ba ka kuan. Oh, nana, mana. Naka one minute na si mami. Oh.
Naog na siya.
Mm, mm, mm. Madagway ng dagway, dagway.
Mm.
Very good. Oh, galisik ang bilat. Aw, mali di ay.